Bounce.
Barangay Sampaguita, Lipa City. Hanapin natin yung Barangay Adya, Lipa. At tayo ay maghahanap ng mga halamang pananim para sa upcoming naming tree planting activity dito sa Barangay Malidlid, Lipa City. Maghahanap tayo dito ng mga, kasi dito daw sa parte ng Adya, maraming mga halaman na fruit bearing trees. So, yan yung ano, yung request ng mga ng Sangguniang Barangay ng Barangay Malidlid para itanim namin sa activity namin, sa tree planting activity namin sa August 25. And syempre, maghahanap na rin tayo ng miracle fruit. Yung tinatawag nilang calabash. Oo. Napakasustansya at napaka-healthy sa katawan. Kaya hanapin na rin natin yung taniman nyo. Purok 6, Barangay Adya, Lipa City. Hindi ako familiar dito. Okay. Barangay Adya, Lipa City, Batanes. Mga Joyride. Joyride to Barangay Adya, Lipa City. Ano? Traffic, traffic.
Mary Lipa Supermarket. Mary Lipa Supermarket. Kuya, dito ka po ang papuntang Adya? Saan po yung pakanan po? Puro paloob po sa kanan. Salamat po. Ari nga pala paibaan na ano. Thank you po. So nakalagpas tayo. Maraming salamat kay Kuya. Oo, yun nga pala ay way ng Ibaan. Ang Adya ay Purok Dos pakanan. So balikan natin sa Adya. Boss, good morning. Saan ang barangay Adya?
Ay, doon pa ho.
Purok.
Gagayan kayo. Yung papasok ng kumbang ngayon, gagayan kayo.
Okay, sige po. Salamat po. Boss, boss, pasan ang Adya? Barangay Adya? Barangay Adya dyan gayon. Salamat, boss. Pa-Adya. Wala yon. Kumba. Eto pala yon. Wow. Sarap talaga sa mga ano, sa mga bukid-bukid sa bayan. Barangay Kumba. Lipa City, Barangay Kumba. Tapos sunod na daw nito ay yung Barangay Adya. Puntahan natin din yan.
Dito talaga. Magandang ito yung mga gagandang joyride natin, yung kahit malapit, wala masyadong traffic, tapos very relaxing yung paligid, ang daming puno. Oo, tahimik. Amaya Rosa Tree. Dami na talaga subdivision sa Lipa. Oh, so yan, oh, kita mo naman sa bayan, pinagkakaguluhan niyang rambutan. Pero dito, kita mo yung mga puno dito. Sa bayan, hilaw pa lang ang rambutan, may pumipitas na. Samantalang dito sa bukid, ang mga puno, hinog na hinog na yung mga rambutan, pero marami pang bunga. Oo. Sarap talagang ano, may sarili kang tanim. Sariling tanim, sariling harvest. Less ang gastos mo kaysa bibili ka sa palengke. Eh pag ano pa, nasa season pa yung bibili mong prutas, talagang ano yan, talagang mahal. Ate, saan po ang barangay ano? Adya. Sa dulo pa pa. Salamat po. Okay, Purok 6. Purok 6. Ito pa nga barangay Kumba. Tahimik. Tayo. Kumba Quezon Integrated School. Kumba Quezon. Barangay Quezon. Tayo. You are entering Barangay Quezon, Lipa City. Sunod na ata ng Quezon ay isang barangay ano, Adya.
Ay. Ay. Ito na. Ang Barangay Adya. Barangay Adya, Purok 6. Purok 6. Saan ang Purok 6? Tabi ng kalsada. Tingnan nyo naman ang paligid. Ito sadya yung masarap na ano eh, na minumotor, yung mga lugar na tahimik, puro puno, tapos very relaxing yung paligid. Tapos tignan mo naman itong mga banderitas, oh. Yan. Yung kapag pupunta ka, ang pakiramdam mo ay sinasalubong ka para kang isang napakataas na opisyal. <laughs> Special guest dito sa kanilang barangay. Oh, may pabanderitas pa sila. Ano tayo? Purok 6. Purok 6. Hello.
Boss! Boss, baka pagtanong. Saan po Purok 6?
Doon pa.
Sige po. Doon sa bilihan ng ano, yung magic fruit, yung malalaki. Iisa ka po yung bilihan yon.
Dragon fruit.
Hindi po malalaking miracle fruit ang tawag. Yung parang buko malalaki.
Doon nga, sa dulo yun. Oh, doon. Sa kwan.
Salamat po. Purok ano na po, are?
Purok to.
Ah, sige po, salamat po. Babalikan natin yung mamaya. May nakita ko doon ano, yung tinapay. Eh, ang pinagtataka ko lang, pag sa bayan, masarap din naman yung tinapay. Pero bakit ito, kahit sa bayan mo bilhin, tapos dalhin mo dito sa mga ganitong lugar, sa mga bukid, eh, mas sumasarap yung pagkain. Siguro nasa paligid din, syempre nga, maraming puno, tapos hindi ganong ka-crowded, tapos ay sariwa yung simoy ng hangin. Kaya siguro mas sumasarap yung mga pagkain na sa bayan din naman binili. Purok 6. Kuya, saan po Purok 6?
Meron mo din sa may tindahan.
Sige po. Ay, di na lang ho. Baka. Salamat po. Ate, saan po Purok 6 ng Adya? Ay, ito po. Saan po yung bilihan ng Miracle Fruit, yung malaking... Oh.
Yun doon kay Elbe.
Tabi daw po ng kalsada yun. Eh, ay, yung LB nga po.
Yung pantanim?
Opo, yung parang buko po malalaki.
Oo, doon.
Sige po. Salamat po. Thank you so much po. Dini pala kuya. <laughs> Yung bilihan ng ano, sa may gate daw, LB. Sa may gate na are.
Kuya, saan buong bahay ni Ate LB yun hong bilihan ng Miracle Fruit? Dito ka ho yun. Tinuro nga sa akin ng mga nina ate. Yun hong malalaking parang buko. Opo. Salamat po na marami, kuya. Ate LB, yung sa Miracle Fruit po. Salamat po. Malayo pala to sa bayan, ano? <laughs> Lawak pala tong adya. Ayan po. Pwedeng din na ho, motor ano ha. Pwede naman ho siguro rin na ha. At last, ayan oh. Yun ang pipitasin natin mamaya.
Sana naabutan niyo yung maraming bunga.
Kaya nga po.
Sa ano naman ako may tanim din yan. Abot ng kaunti eh.
Yan. Mas gusto ko mga ganito mga... Ay, may mga buko na. Pipitasin natin ang ano, Miracle Fruit ni Ate LV ng Barangay Adya.
Yes.
Yun, nakita mo, fresh na fresh. Galing sa puno. Bili na rin kayo.
Grabe, ang laki.
<laughs> At last, ayan oh.